Ano daw ba ang gagawin kapag pabalik-balik ang amoeba ni baby? Effective daw ba yung kayas? Ito yung parang pinapahiran mo ng dugo ng baboy or parang manok. Actually, hindi ko alam. Tinanong ko lang ito sa mga ibang mommies dahil ginawa na daw ito sa kanilang mga anak at nagkakaroon pa rin ng amoeba ang kanilang mga babies. So, pag-usapan natin to, no? Ang amoeba ay isa pong parasite kung saan nakukuha ito by ingesting contaminated food or water. So, yung mga ibang infant nagkakaroon na nito kahit breastfeeding naman. So, saan niya nakukuha? Pwede kapag nagsusubo-subo yan ng mga laruan niya or ng kamay niya, tapos madumi, or pwede naman na nakainom siya ng tubig dun sa liguan ni baby. Or yung mga infant na kumakain na, baka contaminated yung kanyang kinakain, or pwede dun sa bote. So, hindi na-sterilize ng maayos yung kanilang mga bote. Or pwede rin nakakain talaga siya ng maduming pagkain. So, kapag once na na-infect na siya ng amoeba, magiging dormant na po yon sa ating katawan. Matutulog lang yung parasite na yon, and then kapag nagkaroon na naman ng contamination, gigising. Kaya paulit-ulit yung amoeba. So, ano po ang tip ko po sa inyo? Hindi po yung kayas kasi medically speaking, wala po ito sa libro at wala po talaga siyang scientific basis. Pero kung nagawa na po nyo ito sa inyong mga baby, well, sabi nga, kung ikaw ay isang nanay, wala namang mawawala. Pero dapat maligo siya agad, ha. Pero yung mga mommies naman na hindi pa nakakagawa nito, well, wag niyo na lang gawin dahil hindi talaga siya effective. So, ano nga ba ang pwede natin gawin para hindi na bumalik ang amoeba? Una, kailangan talagang manatiling maganda ang hygiene ni baby. Of course, kasama doon yung palaging hand washing, yung pagpapaligo sa kanya ay araw-araw, and isa pang tanong, Dok, kailangan ba distilled water yung pagpapaligo kay baby? Kailangan ba gamitan siya ng distilled water? Well, hindi naman. Kasi hindi naman talaga niya lulunukin yan or di naman niya talaga iinumin yan kung hindi niyo pa ipapainom, di ba? So, hindi naman kailangan na distilled water yung ipapaligo kay baby. And isa pa, kailangan lagi niyong sterilize yung mga laruan ni baby, hindi lang yung mga bote. At kapag naman nagpapa-sterilize or nag-sterilize po kayo ng mga bote ni baby, kailangan sabay-sabay na. Tapos, pati yung paglalagay ng tubig, ng distilled water dun sa bote, sabay-sabay na din. At syempre, kailangan i-seal nyo po yung mga bote na yon. Isa pang tip is maganda na yung mga distilled water po ninyo ay yung mga maliliit na lang. Pero kasi, ang isang risk naman doon is environmental. <laughs> Nakakasama kasi yan sa environment, yung marami ka pang bibilhin na maliliit na distilled water. So, ang gagawin nyo na lang is siguraduhin nyo na lang na kapag ka-open nyo ng malaking distilled water at ibubuhos sa bote ni baby, I-make sure nyo na lang na sasara yon at talagang selyado po yan. Kung gusto nyo naman na maramihang bote na distilled water, well, okay lang din naman as long as kaya nyo pong i-recycle po yung mga plastic bottle. So, yun lang. Bye-bye.